Ayan mga gawiks, ang masayang morning sa lahat, no. Ayan, tamang-tama sa umagang ito mga gawiks, maaraw na. Maaga pa lang at ngayon ang gagawin natin ay mag-harvest o magpitas tayo dito na hinog na papaya. So ayan mga gawiks, ang ating pipitasin, no. Yan. Yan ay hinog na ito mga gawiks, matagal na, matagal na nating inaantay ito na ating pipitasin. So ngayon, yan ang kanyang status, sintensyahan na natin at yan na, napitas na natin mga gawiks. At tingnan natin, hatiin natin ang kanyang katawan para makita natin sa loob, no. Ayan, chap-chapin natin mga gawiks para malaman natin kung hinog na nga siya. So dito natin dalhin mga gawiks, no, sa maliit na lamisa at hatiin natin. Ayan. Yun, may naka-ready na tayo. Sadyang ni-ready talaga natin mga gawiks. Yan. Ngayon, tingnan natin kung hinog na ba talaga. Tingnan natin ang kanyang katawan. Yun. So, yan na nga mga gawiks, no. Medyo matigas. Matigas ang kanyang katawan. So, ayan mga gawiks, dalawang kamay ang gamitin natin, no, sa pag-slice. So, ayan, kasi nga medyo matigas. Matigas dito sa ulo, sa uluhan. Ayan. Ayun na nga, para makita natin ang kanyang status. Sariwang sariwa, sapagkat kapipitas nga lang natin. Galing mismo sa puno. Yun. Wow. So, ayan na nga ang kanyang katawan. Ayan. Yes, yahoo. So, yan. Ang sarap niyan kagatin at nguyain mga gawiks. Malutong yan, malutong. Yan. Yan yung ating napitas ngayon na papaya. Galing mismo doon sa puno. Wow. So, yan na nga mga gawiks, no. Yan ay ating <clears throat> slicein pa, hati-hati. Ayan. So, yun na mga gawiks, ang ating pag-harvest ng bunga ng papaya na napapakinabangan na natin ang puno, hindi lang sa mga gulay-gulay. Madalas ginugulayan yun mga gawiks, pero ngayon first time natin na magpitas niya ng sariwa, sariwang pinapahinog natin ng bunga. So yun lang mga gawiks ang ating video. Salamat, salamat sa inyong panonood at siyempre huwag kalimutan subscribe at pahit na rin yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload natin o i-upload ko. So yun lang mga gawiks.
Ayun mga gawiks, isang masayang maulan na morning, no. Ayan, ngayon mga gawiks ay maulan maghapon tiyak sapagkat yung ating kapaligiran, ayan, wala tayong makikitang liwanag o sikat ng araw. Yan ay sapagkat maulan ngayon, no. Dahil sa ngayong araw na ito ay mayroong unang bagyo na Aghon. At siyempre ngayon mga gawiks, sa umaga ito dahil sa maulan, mayroon tayong pipitasin dito na bunga ng papaya sapagkat mas maganda pag maulan, masabaw ang ating ulam. Kaya magtinulang chicken tayo mga gawiks. At ito yung ating pipitasin na bunga ng papaya, no. Ayan, medyo manibalang na yata. Mas masarap to mga gawiks ihalo siguro sa ating tinulang chicken. Yan. So nung nakaraang araw mga gawiks, dito tayo nagpitas ng hinog. Hinog na papaya, no. Ayan. So ayan, may mga bunga pa sa itaas. At ito yung ating pipitasin ngayon. Tayo ay magpitas ngayon. Itong bunga na to ay atin ang pipitasin. Manibalang na nga sa tingin ko sapagkat medyo madilaw na yung bunga at dahil sa maulan, ayan, mas masarap, masabaw ang ulam. So dito ngayon mga gawiks, ang ating mga tanim-tanim ay mapapakinabangan na natin, no. So itong puno ng papaya mga gawiks, kapag ito ay tuloy-tuloy na mabuhay ay matagal, matagal na ating papakinabangan, no, kahit hahaba o tataas yan. So sungkitin ang mga bunga para <laughs> mapapakinabangan. So ito ngayon mga gawiks, no, pitasin na natin to. Yan. So pitas-pitas sa ating papaya. Ayan, napapakinabangan na natin nga. Ayan yung ating punong papaya sa isang balde, no. Yan ay may medyo maliit na mga ugat papunta sa ilalim sapagkat may butas yung ating ano dyan mga gawiks. Yan, may butas yan. Kaya nagkaroon siya ng parang ugat na maliit. Dumaan doon yan sigurado sa butas ng balde natin. May butas kasi yan mga gawiks na ating binutasan, no? Pero hindi kalakihan. So ayan. So mamaya mga gawiks, yung aking pitasin ay yung puno sa ay bunga sa puno ng mga bayabas. Nalaglag na lang mga gawiks, no, dahil sa sobrang mainit na karaang mga linggo. So sila ay nahinog ng hindi natin sure kung maganda ang pagkahinog. So yan yung ating mga tanim dito, yung kangkong natin, ayan na. Nagsilakihan na naman ulit. So ilang beses na natin napakinabangan yan sapagkat pagka naputulan natin o naharbisan natin yan ay tutubo na naman ulit. Harvest lang ng harvest, ayan. So doon tayo mamaya mga gawiks, no. Yung ating pag-harvest doon ng bunga ng mga bayabas. May mga nalaglag na kasi mga gawiks, sayang.
So yun ang ating pitasin mamaya. So ayan mga gawiks, no, isang masayang tanghali dahil sa ngayon ay tanghali at yun nga, maulan pa rin simula kaninang umaga, magdamag kahapon. Ayan, at dito nga tayo kanina ay namitas ng ating tanim doon na papaya at dito naman ay yung bayabas. Mamaya-maya mga gawiks, mamayang hapon na tayo ay magpitas dahil sa nangalaglag na ito mga gawiks. Hindi natin <clears throat> ayan, nangalaglag na, hindi natin napansin, no. Ayan. So mayroon pa dyan mga ilang piraso. Ayun. So dito muna tayo mga gawiks sa napitas kong mga Indian mango, no, kahapon dahil maulan, di natin nakuha dito at hanggang ngayon nga umaambon pa rin. At dahil sa masama ang panahon, marami mga nalaglag na <laughs> mga bunga ng ating Indian mango dito mga gawiks. Ayan, nangalaglag na, nangalaglag na. Marami yan dito sa ibabaw ng truck, sa bubong, marami yan. Yan ay mga nangahulog na dito sa paligid. Ayan. So marami, marami mga Indian mango na mga nahulog ngayon dahil sa mahangin at maulan. So ayan mga gawiks. So yung aking napitas kahapon mga gawiks ay kukunin natin. So ayan yung ating baldi nasa taas, no. Hindi ko nakuha kahapon at ngayon ko na kukunin. So yan ay ibababa ko muna mga gawiks, no. Ayan yung baldi na yan. So ito na ang ating napitas kahapon mga gawiks, no. Yan ang ating Indian mango na nakuha kahapon at yun nga ang ating ipamigay, ibigay na natin yan ngayon doon sa ating mga pwedeng pagbigyan. So ayan nga mga gawiks, no. At humina yung ulan ngayon at tayo ay ito. Yung ating bayabas, ayan na. Ayan. So ang kanyang status, ayan, reject, super overripe, sira. Ayan. So isama na natin dito sa mga nalaglag, no. Ayan, yung dalawang nalaglag na yan. So dito mayroon tayong pipitasin na hindi ko sure kung ito ay nalaglag na rin ba o hindi pa. Ayun, alisin natin yung plastic mga gawiks, no. Yung kanyang balot na plastic. So itong isa mga gawiks, ayan na nga, nalaglag na rin. Nalaglag na. So yung balot na plastic ang ating alisin dahil sa <laughs> yung mga bunga na to ay hindi na napipitas. So yan. So ito na nga mga gawiks, ang plastic ay atin nang natanggal yung sa pagkabuhol, no, at alisin na natin yung balot at ang maiwan ay yung bunga na lang. So ayan na nga yung bunga, nakalaylay, no. Ayan. Wow, pwede pa ito mga gawiks. Ayan ang ating pipitasin ngayon. Yan. Sayang, sayang overripe na rin to. So yan na yung isa. So mayroon pa tayo dito mga gawiks, nalaglag nga itong kasama niya, no. So nalaglag yung isang medyo malaki. Yan.
Yun na yung sobrang hinog. Ayan ang ating sayang yung nalaglag na sa kanyang ano, pagka <clears throat> overripe, ganun talaga mga gawiks, no. Ayan. Ang overripe, ayan yung status. Yan. So itong naiwan, ayan. So yung naiwan niya mga gawiks, yan ay pitasin na natin, no. Ayan, dalawa. Dalawang piraso. So mayroon pa ditong dalawa mga gawiks, no. Ayan. So itong dalawa na to, wala na nga yung sanga niya mga gawiks. Medyo laylay na yung sanga. Ayan. Kunin natin. <laughs> So apat na piraso mga gawiks, yung pwede nang mapakinabangan natin, no. Nalaglag yung iba at ito yung dalawa, ayan. So apat yung ating napitas na pwede natin kainin at yung ibang naiwan dyan, babalutin natin, no. Ayan. So ang bayabas na to mga gawiks, ang puno na ito ay walang katapusang pagbubunga, no, dahil sa pag nag-harvest tayo, meron na namang mga maliliit na kasunod, may bulaklak. So yung ating nakalaylay naman yung <laughs> ating yan, palaya. So ito lang muna mga gawiks ang ating kunin. Ayan. Overripe. So yun ang ating pakinabang sa tanim natin ng mga bayabas. Ayan. At mamaya-maya mga gawiks, akyatin natin yung ating na pitas doon na mangga, no, sa bubong. Ayan, ang ulan ay tumudo na naman, umulan na naman ulit. So ito mga gawiks, yung ating ring napitas kahapon, no, na iniwan natin dito. Kaya ngayon ito basang-basa na ang ating napitas na mangga, no. So ayan, yung iniwan lang natin to kahapon dahil di natin na binaba doon sa ating pwesto. So ngayon ay ang ating napansin ay marami nang nahinog itong mga nandito na ating hindi pa napitas, no. Kaya ngayon mga gawiks, pitasin na natin lahat yan. Akyat tayo dito. So akyat tayo. Yan. So pitasin ko to lahat mga gawiks sapagkat ang ating iniisip ay yan ay mahulog lahat. May nalaglag na nga niyan mga gawiks eh. Ang iba niya nalaglag na, dinampot natin doon sa diyan, dinampot natin diyan, kaya ayan ang status niya ngayon, no. So yan. So ang ating huwag mahulog, <laughs> yumayanig. So tayo ay may dalang eco bag para dito natin ilagay, no. So yung ating eco bag mga gawiks, ayan. So isabit natin dito para pagpitas natin ay ilagay natin dyan. So yan ang eco bag.
So unang pitas, ayan. Wow. So hinog na sila mga gawiks, no. Mga laglag na to, mga laglag na. Ang lambot na lang. Ang lambot nga ng pagkakuha natin. So yun. Ah, nahulog na mga gawiks. Hindi na shoot sa eco bag. Sayang, ang laki pa naman. Ang laki nun. Nalaglag. So yun. Puro na tumaniba lang mga gawiks, no. Yung iba ay hinog na talaga. Kaya ayan na nga ang ating ginawa. Nalaglag yung isa <laughs> kanina, di na shoot sa eco bag. Sayang, bugbog na yun. So ayan mga gawiks, no. Yan, hinog sa puno. Yan, hinog sa puno. Yung ating ito talaga mga gawiks ay hindi ko pinitas. Inantay ko talaga na magiging manibalang siya, no. Ayan, para maganda ang pagkahinog pagka napitas natin. So wala na, naubos na natin mga gawiks. Ayan na nga yung ating eco bag, no. Ayan. So nandito na lahat. At siyempre dahil sa tayo ay tapos na sa ating pamimitas ng mangga dito sa itaas ng puno. So yun, mag-bye-bye na ako sa inyo mga gawiks. At muli, maraming salamat na ako ay inyong sinamahan sa pamimitas at pag-harvest sa mga kapaki-pakinabang dito sa ating kapaligiran na ating inaalagaan. So bye-bye, yahoo!